Pasalamat po si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Kongreso sa pagkakapasa ng Eddie Garcia Law na poprotekta sa kapakanan ng mga manggagawa sa movie and televi- television industry. Sa naging ceremonial signing para sa Kabalikat sa Pagtuturo Act sa Malacañang kahapon, magbibigay ito ng hakbang para protektahan ang manggagawa sa movie and T V industry kung saan bilyon-bilyong piso ang naipapasok na kita sa ekonomiya ng bansa taon-taon. Binanggit rin po ng Pangulo na ang batas ay nag-uutos sa mga television employers na tiyakin ang ligtas at makataong kondisyon ng paggawa at magbigay ng benepisyo, seguridad at kagalingan ng mga manggagawa sa pamamagitan ng pagsunod sa mahigpit na pamantayan alinsunod sa Labor Code. Nakiusap rin po ang Pangulo sa mga mambabatas na patuloy na magtulungan para iangat ang buhay ng mga mamamayan at hikayating bumuo pa at magpasa ng mga batas na nakabatay sa pagtanaw sa kinabukasan at hindi sa pamamagitan ng reaksyon.